Karapatan ba si tatay na makasama si anak, si bunso, kahit na hiwalay na sila ng nanay? Okay? Ang sagot po dito, oo. Ayon po sa ating batas, ang ama ay may legal, natural, at moral na karapatan sa kanyang anak, regardless doon sa kanyang present relationship doon sa nanay ng bata. Kahit sila man ay kasal, kahit sila man ay kinasal, kahit sila man ay hiwalay na, oy, o kaya naman dati sila ay naging mag-live-in partner lamang. May karapatan pa rin si tatay. Ngayon, ang nagiging problema lang dito sa realidad natin sa ating lipunan ay minsan, uh, pasintabi na rin po sa ating mga kalalakihan, no? To be honest, no? Maraming instances na kung saan yung tatay kasi ay may problema. Minsan, pabaya siya. Minsan, uh, sa, merong agang-agang si nanay na hindi nabibigyan ng sapat na atensyon yung bata. Kaya kung sa mga ganitong panahon, eh bakit niya ipapahiram yung bata, di ba? So, ito, ito mga bagay na to dapat nating timbangin bago natin masabi na talagang pwedeng ipahiram ni, uh, ni nanay si, si bunso. Ang problema naman ho kasi, okay, ang problema naman ho kasi, kapag nasa uh, stage ng hostility ang nanay at tatay, kahit anong gawin ni tatay, basically, will be taken in the negative, in a negative sense. Uh, ito na yung mga instances na lahat ng mura, ay ang tatay mo, ano yan, G A G O yan, P I, di ba? Lahat ng, lahat ng bad words na sabi na, and vice versa din. So, sa mga ganitong sitwasyon, korte na talaga ang magdedesisyon. Titimbangin ng husgado kung saan ba mapapabuti ang bata. Okay? Saan bang uh, saan bang poder mapapabuti ang bata? Okay? So depende na rin sa evidence na mapapakita nyo, depende na rin so depende na rin dun sa inyong maibibigay na testimonya na magpapakita sa husgado na sa aking poder mapapabuti ang bata. Ngayon, kung okay naman si lalaki at uh, makakapag-provide naman siya, mabibigyan niya ng atensyon, mabibigyan niya ng pangangailangan, mabibigyan niya ng edukasyon, mabibigyan niya ng healthcare at iba pa, ay dapat talaga ipahiram naman, meron naman siyang uh, karapatan na makasama yung kanyang anak, hindi po ba? Siyempre, uh, in, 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 in my experience, no, uh, more often than not, yung nanay meron siyang uh, intuition, meron siyang certain level of uh, uh, sense na uh, mukhang hindi uh, hindi okay yung security ng bata dito sa tatay at hindi ko muna ipahihiram. Isang bagay din yon. Kasi merong yung mga babae, meron silang special intuition na usually what yung mga yung mga, mga babae, mga kababaihan, meron silang special intuition na wala yung kalalakihan. Alam nila kung meron silang meron silang hidden radar, nalalaman nila kung may kalokohan yung lalaki, kung merong ginagawa yan, kung hindi man nila ma-pinpoint kung ano exactly, specifically, pero alam nila at the back of their minds that something is going on. So sa mga sitwasyon na to, hindi talaga na ipapahiram. Kaya kapag merong uh, hindi pagkakaunawaan, husgado na po ang magdedesisyon at titimbangin ng korte kung sino ang tama.